Uh, good afternoon po mga kaibigan, mga nag-aalaga ng manok. Sa hapon pong ito tayo po ay maglilipat ng sisiw mula sa carton incubator patungo po sa ating brooding box. No? Uh, malalakas na po sila. Ngayon po tayo ay maglilipat ng sisiw papunta sa ating brooding box. Kinakailangan pong ilipat na kasi medyo ano na sila eh, overstaying na po dito sa aking carton incubator. Ayan, malalakas na po sila. So ayan po, kukunin natin yung isa, ilipat natin. At uh, ayan, kukunin natin isa-isa. Oh, bali yung nangyari, pangalawa na itong ano, pangalawa na itong pisa sa aking pong carton incubator. Yung unang pisa ay labing tatlo. Ngayon naman ay labing apat. So magandang magandang record po na uh, nakapagpisa po tayo sa ating carton incubator at nagagamit po natin sa ating pong pagmamanukan. So napakahalaga na uh, ating pong ginagawa yung inisyatibo na ganitong mga bagay nang sa ganon ay uh, ipakita po natin na kahit uh, karton lang ay nagawa po natin na makapagpisa. O, meron pong isang reject katulad po dati. Oh. Ayan po, meron pong reject pero hinahayaan ko lamang po itong mabuhay. Kawawa naman kung itatapon. Ayan po. So dito na po yung ating pong uh, mga sisiw at ilalagay na po natin sa ating pong karton uh, brooding box. So pailawan lang natin yung ating brooding box para uh, hindi sila manibago sa temperatura galing po sa ating pong karton incubator. So ayan po, uh, bibilangin natin. So magkakaroon tayo ng head count para ma-review natin kung ilang piraso. Isa, ayan, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, Sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. So yung panglabing lima, mga kamanok, ay reject po siya. Pero aalagaan lang natin, kawawa naman. Ayan po. Na paralyze siya dahil nadili po yung kanyang paglabas sa shell. Ano? So yan lamang po yung ating pong inilipat na mga sisiw sa ating brooding box. Sana po makasurvive sila lahat at lumaking malulusog. Kaso lang itong ano, ah, fifty fifty po yung chances nito. Pero kasagaran after three to five days, yung iba nakakabawi. Sa tingin ko makakabawi ito. Sige po. Maraming maraming salamat po. Sana kung bago ka pa lang sa channel ko, nang sa ganun ay uh, marami tayong mga video na ma-discover po yung mga technique po kung paano po magpalago at magpalaki ng ating manukan. Maraming maraming salamat po. Okay po. Shout out po kay uh, Rene Mortalia, kay Julius Luyogoy, uh, kay Padi Jerry Kias. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Again, God bless po sa aking mga subscribers. Uh, laging nanonood at nakatune po sa aking YouTube channel. Mabuhay po tayong lahat. Uh, salamat po. Kung bago ka pa lang na napadpad sa aking YouTube channel, subscribe na, pindot na. Maraming salamat. Goodbye and God bless.